Yun, good morning po. Ayan, dito tayo sa fishing spot oh, sa may Soledad. Ayan, bagong spot po ito. Ayun sila pare kayo. Ayan, nakahanap na sila ng lungga na pagtataguan para di sila makita ng isda. Oh. Tara, Gilbert! Pre! Ayan o.
Shout out, Kaprod.
Ayan o. Shoutout po kay Roland Santiago, kay Sir. Ah, kay teacher. Ayan, dito yan oh. Ayan, medyo masukal lang pero okay lang yan. Basta makahuli ng isda, ano pare?
Mm.
Ayan, dito lang yan oh. Ayan, sa may highway. Highway lang po yan oh. Yan po, makikirahan po tayo sa may-ari ng bukid. Yan, dandan lang po ako rito. Ayan, dito. Kaya lang po, ma, ano, maputik yung daanan. So, dito yung spot natin. Makikirahan po sa may, may palay. Yan, shoutout po sa mga anglers dyan, Master Felix, Master Red. Yan, ito yung spot natin. Oh. Ganda oh. Ayan po, ganda ng spot natin oh. Yan lang po yan, dito lang ah. Ayan, sa may tabing highway lang, sa may sapa. Ayun, uh, wala pa tayong nahuhuli. Pero kinaagat naman na. Ayan oh, dito. Ayan, sa may gilid lang po ako nakataw-taw. Kinaagat, ayun oh. Pare, ano? Pare. Ayun oh, kinagat na. Ayun oh, huli oh. Uy. Ay, hito pare oh. Uh, ay, thank you Lord oh. Ay, ayun po. Dali lang po, dito ko tatanggalin sa taas. <laughs> Pare, first catch hito. Ayan po, laki oh. <laughs> Laki. Pare. Woo, thank you Lord. Kalaman din. Ayan po. Hito. Salamat Lord. Ah, ano na po, nakaisa na. Doon po sa gilid lang, sa may gilid lang po sa ano, umagat.
Habang nagsasalita po ako, kumagat po yung hito eh. Hindi ko po akalain na habang nagkukwento ako sa mga kasama ko nagtitiksay, kinagat po yung ano, yung isang pamingwit. Yan, nahuli tuloy yung isang hito. Yan, magandang simula po yun. Yan po, ayan, kinakagat na naman po. Kanina po yung hito biglang nilubog. Yung palutang natin, hito pala. Laki na po, kulay itim. Yan, tabi-tabi ulit po tayo kung makakahuli.
Ayan, hi! Shoutout po!
Ayan ah. Okay, hi ka, hi.
Hi po!
Ayan po, may mga kasama po tayo dito.
Rico.
Ayan. Comment lang kayo, mag-comment lang kayo para ma-shoutout ko sa susunod na vlog.
Kuya, anong pangalan mo sa Facebook?
Ayan. Ayan nga pala po, uh, habang naghihintay tayo dito, may dumating na isang pamilya. Banding daw po sila. Kaya mga tinanong po yung aking channel, binigyan po sila ng sticker. Kaya isa lang po eh. Isa na lang po yung ating sticker, kaya isa na lang po yung napamigay natin. Ayan, nag-i-enjoy naman sila sa pagpipising. Yan po, mga bagong followers po natin, mga bagong dating. Ayan, nakakatuwa naman po na nakikilala na tayo dito sa rangalan ng pagbablog. Ayan, basta may pangarap pa, diretso mo lang. Unang-una po, ah, kay Lord. Yan, bibigay niya po yan, basta kikilos din tayo. Eh, yan, nahulog pa. Opo, hito, nahulog pa. <laughs> Hey, yeah, isa natatakas. Isa lang po yung nahuli ko eh. Ayan po, tumatakas pa. Oh. Ayan, ito po yung nahuli natin kanina. Ayan, ito. Doon po sa may spot na yan. Doon sa may kabila. Hindi naman tayo na zero.